Naglabas nga ng pasabog itong isang player ni Coach Tim Cone dyan niya sa Barangay Ginebra patungkol nga dito sa diskarteng ginawa niya kontra nga dito sa koponan ng Jordan. At uh, matindi to kasi pinagbabawal na teknik to, mga kabasketball, hindi ko alam kung nadulas lang itong player na to o kumbaga sa sobrang proud niya eh nasabi niya yung diskarteng ginawa ni Coach Tim Cone. At pag-usapan na rin natin itong sampung bagay na nakaapekto dito nga sa pagkapanalo ng ating Gilas Pilipinas. Pero bago yan, hihingi lang ako ng isang like bilang pagsuporta. Dito nga sa naging balita ng One Sports P H, mga kabasketball, sa panulat nitong si Martin Dale Bolima ay binahagi nga ni Jared Dillinger ng Barangay Ginebra itong ipinagbabawal na teknik na ginamit ni Coach Tim Cone, mga kabasketball. Ano ba yan? Kasi hindi ko, hindi ko maisip kung bakit niya nasabi ito o pwede niya pang sabihin to kasi alam naman natin nagko-coach pa rin si Coach Tim Cone sa P B A, di ba? At sa Gilas. Hindi ko alam kung pwede niyang sabihin yon. Pero since naibalita na, sinabi niya na ibabalita ko na rin. Kasi nga, yung nangyari daw na pagtambak nitong Jordan dito nga sa ating Gilas Pilipinas, eh nakabuti raw yon. At sa paniwala niya, mga kabasketball, ay plano raw talaga yon ni Coach Tim Cone. Ah, actually mga kabasketball, ako may palagay din ako, pero hindi sa ganitong uh, sistema, no, or uh, paningin. Ang paningin ko kasi doon, kaya uh, posibleng nagpatalo si Coach Tim Cone sa yung ating Gilas Pilipinas para hindi natin makaharap agad yung China kasi nasa kabilang bracket doon sa unang inilabas yung uh, China that time. Pero eventually, naging kabracket pa rin natin yung China. At ayon nga rito kay Dal, uh, Jared Dillinger, mga kabasketball, kasi naging teammate niya na si Coach Tim Cone at naglaro na rin siya para kay Coach Tim Cone. Kaya nakita niya na yung magkabilang side, no? At ayon pa nga sa kanya, mga kabasketball, may mga panahon daw na pagdating ng regular season, yung pag-uumpisa, magpapatalo raw sila. Or hindi sila, hindi nila ilalabas yung lahat ng laro nila para na pagdating ng semifinals or ng finals, walang ka-idea yung team na yon, yung makakalaban nila, kung ano yung depensa o yung depensa ang gagawin nila. Kumbaga, basang-basa na sila ni Coach Tim Cone. Pero si Coach Tim Cone, hindi nila alam, wala silang kaalam-alam kung ano yung gagawin ni Coach Tim Cone. Yan daw yung nakita niya doon sa naging laro kontra nga dyan sa Jordan ng ating Gilas Pilipinas. Kasi ang nangyari daw nung first quarter hanggang third quarter doon sa pagsisimula, maganda yung pinakitang performance ng ating Gilas Pilipinas. Pero pagdating daw, pagkatapos daw nun, pagkatapos ng uh, third quarter yung pagsisimula, wala na. Kumbaga, tinambakan na twenty-eight to ten, no? twenty-eight to ten, no? twenty-eight yung naging score ng Jordan, sampu na lang yung sa Gilas Pilipinas. Kaya siyempre, como siya, alam niya yung ganong diskarte ginagawa nila eh. At, at nakalaban niya na rin niya uh, si Coach Tim Cone. Kumbaga, nangingiti na siguro siya, no? Habang pinapanood na yari ito, yari ito. Yun mga kabasketball, ako, talagang uh, habang tinitingnan ko to kasi gaya ng sinasabi ko, uh, solid supporter na ako ng Alaska dati pa, no? Panahon kasi nila Johnny Abarrientos yung talagang tinutukan ko. Diyan nga sa P B A, no? Yung uh, Magic Fight na Coach Winyo, Bong Hawkins, di ba? Yun yung mga time ko na talagang uh, gustong-gusto ko yung Alaska that time under Coach Tim Cone. At pagdating ng araw ng finals, eh wala nang maisagot. Ito nga koponan ng Jordan, dito nga kay Coach Tim Cone, talagang uh, kahit hindi nga nila tinambahan, kumbaga alam na ni Coach Tim Cone eh, kung paano yung mga attack. Grabe yung ginawa ni Newsome kay, ano, kay R H J, talagang pinagod eh, di ba? So yun mga kabasketball, yung sinasabi nitong si Jared Dillinger na hindi ko alam kung pwede niya sabihin. Puntahan naman natin itong inilabas na sampung bagay na naging dahilan ng pagkapanalo ng ating Gilas Pilipinas nitong Manila Standard dot net. Umpisa natin mga kabasketball, pang isa, pang number one sa kanila, siyempre, itong paglalaro ni uh, Justin Brownlee na nag-ala Michael Jordan. So, yung Jordan niya, tinalo ng isang uh, nag-ala Michael Jordan na si Justin Brownlee. Alam naman natin na grabe, no? Kahit nga yung laro niya dun sa China, no? Grabe. Para na ikinukumpara nga doon sa naging uh, laro ni Tracy McGrady na naka-score ng thirteen points sa loob ng thirty-three seconds. Comparison lang naman yan mga kabasketball. Pangalawa, itong uh, pagpayag ni Coach Tim Cone na mag-coach nga sa ating Gilas Pilipinas kahit konti lang yung preparation, di ba? Alam naman natin yan, kulang sa tao, di ba? May mga players na wala, gusto niya pero hindi nakalista. Tapos pag-step aside na nga nitong uh, si Coach Chot Reyes, malaking bagay yan kasi nagkaroon ng pagkakataon itong uh, si Coach Tim Cone para mag-coach, last minute replacement. So parang naging blessing in disguise pa raw yung uh, pagpasok nitong si C J Perez at Kevin Alas para sa ating Gilas Pilipinas. Panglima, yung uh, team play over isolation. Kumbaga parang nakaka, nakakairita na raw tingnan yung isang player lang. Yung uh, may hawak ng bola, tapos yun nga, ganun lang, walang play. Yung nangyayari, hindi raw katulad ngayon. Siya yung nagsasabi niya na hindi po tayo mga basketball. Ang pang-anim para sa kanya yung rivalry versus China. Parang nung panahon daw ng Crispa Toyota, Eh, ah, parang mas gugustuhin pang matalo ng Toyota or ng Crispa doon sa mahihinang team kaysa sa Crispa o sa Toyota. Pag, basta kumbaga, parang mortal na magkaaway yung tinutukoy niyan. Hindi pwedeng matalo kami sa inyo, sa team nyo. Pampito, yung forgettable World Cup. So alam naman natin na kahit tinambakan natin yung China doon sa World Cup, eh hindi pa rin naging maganda yung naging performance natin sa kabila ng tayo na yung naging host. Pangwalo mga kabasketball, yung P B A M V Ps powering the starting five. Alam naman natin, Justin Brownlee, best import. June Mar Fajardo, ilang beses nag-M V P yan, di ba? Scottie Thompson. Pang siya mga kabasketball, yung uh, facing tougher teams. So mas malalakas yung tinaanan natin, especially yung Iran saka yung China. So parang sinasabi niya rito, naging handa tayo kontra na dito sa Jordan, samantalang sila ang nilabanan lang nila ay itong Saudi Arabia na mas mahina at Chinese Taipei na medyo malakas, pero siyempre hindi mo pwede compare yan sa China na home court pa nila yung paglalaroan natin. At pangsampu mga basketball, yung solid P B A. Alam naman natin na si Ange Kouame lang ang hindi P B A player diyan sa mga players natin dyan sa S E A, uh, sa Asian Games. Kaya kumbaga yung solid na P B A players yung talagang uh, nagpakita ng galing dito nga sa kakatapos lang na Asian Games. At yung suporta siyempre ng mga bossing dyan at ng mga Pinoy basketball fans. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.